Oh, mga idol, kumusta kayong lahat dyan? Tagal tayo hindi nakapag-video. Puntahan nga natin yung dulo dito sa ranging natin. Yun, oh. Local banded. Ang dami na nakatali. Yan ang mga black natin, oh. Black Gilmore. Yan, hanggang dulo may nakatali na mga idol. Ito puro mga local banded to. Yan. Another Black Gilmore. Marami tayong napalabas ng mga black. Dito naman yung mga red natin, ayun, no? Gaganda. Quality, mga idol. Katatapos ng magsikain ito. Yan, yung mga red natin. Ayun, no? Mga ano to? Siguro mga 6 months. Halos isa itsura ng mga red natin. Mga ano to, Gilmore Cross. Sweater. Cross sa sweater. Yan, ang daming red. Marami tayong palabas na red ngayon. Punta tayo sa dulo.
Ito, ganda ng black na to mga idol, oh. Alimbuyugin. Ganda. Ayan, oh. Ito, Nelson Black Gilmore, no? Nagpalabas tayo last year. Ayos, ayos ang resulta. Kaya pinarami natin. Ayan, oh. Yun, may maganda pang red dito. Medyo mga bata yung mga nandito. Mga huling na-harvest. Meron tayong nag-iisang lasak. Yan. Lasak. Medyo hindi pa ganong buo yung buntot niya. Ayun, mga idol. Update lang sa farm. So, mabuhay po tayong lahat. See you at my next video. Staga na to mga idol. Bye-bye!